Sa ating pong gobyerno, tulungan niyo po ako na mapanagutan to. Sana po hindi po siya makapagpiyansa. Sa ating pong gobyerno, tulungan niyo po ako na mapanagutan to. Sana po hindi po siya makapagpiyansa.
Ito ang araw kung saan susunduin ng five years old ang kanyang ama sa airport. At itong araw naman ito ang araw ng paghatid niya sa airport. So, ayan po ang S U V ng driver na umararo sa N A I A Terminal one na dahilan ng pagkasawi ng dalawang tao, kabilang ng eight twenty-eight anyos na lalaki at five taong gulang na batang babae. Nanginginig habang bumababa ito sa kanyang sasakyan at tila nashock din siya sa nangyari. Paliwanag ng driver ng S U V habang nagpapababa ng pasahero sa N A I A Terminal one, nagpanik si Lea, Leo Gonzales, driver ng S U V. Tama ang narinig nyo, Leo Gonzales po ang pangalan ng driver ng S U V dahil may tumatawid na sasakyan sa kalituhan. Selyador ang naapakan niya imbes na preno. Sabi ng S U V, sanay po siya sa manual na mga sasakyan. So, ayan po, bago lang po ang kanyang drinadrive na automatic. So, nalito po siya sa pagkatapak ng kanyang selyan-, selyador ang kanyang natapakan. Dahil dito, mabilis na umarangkada ang kanyang sasakyan at bumangga sa mga taong nasa gilid ng terminal. Bagamat naniniwala si Transportation Secretary Vince Dizon na hindi sadya ang pagkakabangga ng S U V sa departure area ng N A I A Terminal one. Batay sa inisyal na impormasyon, kinakailangan pa rin tingnan sa investigasyon ang ibang anggulo ng C C T V.
Anak ko yan! Anak ko! Anak ko yun! Anak ko yun!